Sobra naman ang yabang mo. Wala namang ganyan sahod na DH, no? Driver maaari pa. Huwag mayabang kung hindi naman totoo. Ano bang pinagyayabang ko? Tsaka bakit ka ba nagagalit? Nireveal ko lang naman ang sahod ko. Bakit? Sinabi ko ba? Sinabi ko ba kung anong trabaho ko? Malay mo naman, lumilipad ako sa gabi. Nagiging manananggal. Hindi mo yun alam, di ba? So, yun yung sweldo ko. Ano magagawa mo? Imbis na ma-inspire kayo, imbis na ma-inspire ka, nagagalit ka pa. So, anong gagawin ko sa'yo? So, hindi ko na kasalanan kung malaki ang sahod ko sa'yo. Dito sa Hong Kong, ang sahod ay depende sa trabaho. Kung ang trabaho mo ay isang DH na kunyang, so mayroon tayong minimum na 4,830 o 70 ba? At kung ikaw naman ay driver, katulad ng aking kaibigan, siya ngayon ay sumasahod ng 26,000 driver and all around. At meron siyang bonus every Christmas, Chinese New Year, at kanyang birthday. Pero po sa akin, itanong mo muna kung ano yung trabaho ko at bakit ako sumasahod ng 12,500 sa isang buwan. Dahil magkaiba po tayo ng trabaho. Kung alam mo lang ang trabaho ko, baka sabihin mo, ang liit naman ng sweldo mo. So, yun po yun. Dahil nga magkakaiba tayo ng trabaho. Kaya dapat, wag po muna kayo magsasabi ng masasakit na salita kung hindi nyo naman po alam kung ano yung trabaho. Dahil akala nyo kasi dito sa Hong Kong lahat ay kunyang. Hindi po. Marami po dito iba't ibang klase ng trabaho. Hindi lang po kunyang ang mga trabaho dito sa Hong Kong. Kaya kayo, wag po kayong magtataka kung bakit may mas malaking sweldo sa inyo dahil iba po ang trabaho. Iba-iba. So, yun lang masasabi ko sa'yo, ha. God bless you sa'yo. Alamin mo muna ang trabaho ko para malaman mo kung bakit ganun ang sweldo ko at mas malaki sa'yo. So, yun lang. Maraming salamat sa'yo. Para sa mga top sharer ko at nanonood ng full video ko, meron ako sa inyong pa-GCash, kaya handa nyo at tayo ay mamimili uli ng mabibigyan ng ating mga GCash pamigay sa mga top sharer and nanonood ng mga full video. Maraming salamat!